Kuko ng may-ari ng R S. Wala, hindi ko na malinis eh. Nalinis ko eh, yan yung pa rin oh. Kinutkot ko lang, kinutkot. Ganyan na magiging kamay nyo sa R S one hundred. Ako yung gumagawa ng motor ko. YouTube at tanong-tanong lang. Nakasave ako ng one thousand one. No? Galing, no?
Mga ka-tuti R S. Alam niyo ba kung ano yan? Hindi kayo maniniwala. Iyan ang sanhi ng sobrang init na makina ng ating mga R S. Kasi nung ipinagawa ko itong C R S ko, hindi nila, sinikipan nila ito ng todo. May tornilyo rito, dalawa. Sobrang sikip ang ginawa ng mekaniko. Eh, di niuwi ko. Sabi ko, bakit sobrang init dito? Ramdam ko yung init. Natural daw. Sabi ng iba, change oil daw, ganun. Di change oil ko, ganun pa rin. Kaya isang umaga, namugak-mugak. Tapos parang ayaw nang bumatak. Pero buhay naman ang makina. Sabi ko, kung loose compression to, pag tinakpan mo yung tambutso, mamamatay. Eh, buhay pa rin. Mabubuhay pa rin pagkat kahit takpan mo tambutso, ay mamamatay. Sabi ko, ay, dito loose compression. Nanap ko yung sira. Siyempre, may kinalaman dapat sa clutch. Yun, nakita ko na yung clutch release. Ito yung clutch release. Ito, lumuluwag to na masyado. Tapos, kumakalog-kalog. Yan, yan yung tornilyong yan. Napupudpud yan. Napupupog. Yun ang nangyari. Hindi masyado makarelease ang clutch. Kasi, isa pa ito ang dahilan, tornilyong to. Nung bumili ako ng ganyang bago, three eighty. Mahaba itong tornilyong to. Sabi ko, bakit ang haba? Tapos eh, pagka sisikipan ko ng todo, bumabangga dito.
Sabi ko, ah, iluwagan ko to. Kasi mahaba naman eh. At yun nga, gumanda na. Pati tunog. Kung walang usok at ano yung ano, akala mo patay talaga yung makina, sobrang pino. Nawala yung nagbabibrate na papaganon. Vibration, nawala rin. Malaki ang kinalaman nito sa vibration at saka sa ingay ng makina mo. Parang pagod na pagod yung makina mo eh. Parang mamamatay. Iyan yung dahilan. Wala nang iba. Ito nga eh, nagkakilo-kilo kaya ako napalitan. Sana hindi ko ito papalitan eh. Hindi ko alam, maalam ako nung una magpalit. Kaya binukas ko, nung ibalik ko, wala, hindi na nagkaigi. Saka napansin ko, quality na rin siya. Kasi ito oh, nabibilog pala siya. Dapat siya ay may bakal dito. Imbis na ikot niya eh hanggang dun lang, sobrang sagad na siya. Tapos pagka nag, ano, yung spring niya hindi naman agad makabalik. Kaya matagal bumalik, mga five seconds, di halos, halos hindi ka maka-release ng clutch. Yun ang nakita kong sira. At talagang hindi na ganun kainit yung makina. Sabi ng iba, kulang daw sa langis, ganyan ngayon. Eh, ka-change oil lang eh, wala. Hindi man nagamit pagkatago eh. Di change oil ko uli. Mainit pa rin ang makina. Yun na nga. Sana makatulong sa inyo.